Okay guys, for today's video ay update po tayo sa ating location site ng ating tirahan. Ulan po dito kagabi. Ang lakas ng hangin. Ayan o. Ayan. Ito po tirahan namin. Tirahan ng mga trabahanteng mahihirap. Kahit mahirap, laban lang sa buhay. Araw-araw lay baba sa trabaho. May maaani ka rin. At may sasahurin. Ganun lang yun. Kahit mahirap, pagtiyagaan lang natin, di ba? Ay, yan, dito po. Oh, tingnan mo, maliwanag ang sikat ng araw. Ito ang bulldozer na aircon. Yeah, tingnan mo yan. Ayan. Bulldozer na aircon, Somleon at saka Santoy. Ayan. Hirap-hirap lang, hirap-hirap lang. O, yung bundok. Tingnan mo yung bundok namin. Ayan. Makapal ang ambon, guys. Ini. In kawan ku hambuuk ini. Oh, kumaun sin biskut. Ayan. Ini cari ringgit lah.
Hujan, bah.
Masuk site dulu lah supaya ada jam. Kalau di rumah tak cukup lah.
Sama juga bilang, bah. Di rumah bilang sama juga, bos. Standby juga bilang.
Ya, standby tapi di site.
Sama di site, ah?
Ya.
Kita kan di mana? Di atas kan?
Ya, di atas. Ndak, di 31. Ya. 31. <coughs> Ayan po. Madilim-dilim. Maambon-ambon pa, guys, oh. Ito po ang tirahan ng aming mga trabahante. Trabahanteng mahirap. Lahat po ito, ano, lahat po ito, halos lahat Pilipino. Pero Pilipinong Islam. Tausug. Uy, boss ko. Boss ko! Good morning! Good morning, good morning, boss ko! Oy, mamancing kaw di atas katil? Dah, dah. Ayan, guys. Very, very nice. Okay, ayan, umandar ng isang dump truck. Paalis na rin yan. Paalis-alis na rin.
Ayan, maliligo pang ibang kasamahan namin. 3 minutes more to play for the videos. Video-video lang muna tayo. Pang ano natin YouTube. Walang edit-edit to ha, mga kabakit. Walang edit-edit. Kaya reality po ito. Isa po itong totoong pangyayari. Ayan o. Tingnan nyo yung ano namin, location. Low ground po kami. Dahil dyan bundok. Ayan o. Haba, ang taas ng bundok na yan o. Hindi makita yung kalahati. Kasi maambon. Ayan o. Ayan. Okay. Ganun lang. Ganun lang ang buhay. Ganun lang talaga ang buhay, mahirap. <clears throat> Ayan. Deserve namin ito. Kahit mahirap, basta may trabaho, don't worry. Don't worry. Ang importante, may tatanggapin sahod ba, kahit mura. Okay na rin yan kaysa wala. May kunti tayong mapadala sa anak natin sa Pilipinas. Ayan. Okay. Okay. Puntahan natin sila dito. Tingnan nyo. Okay, guys. Thank you for watching all. And once again, good morning. Morning, morning, morning. Okay. Dito ko tira. <laughs> Moe na paloma eh.
Kita na itong mga panty ano kay kabitay man hinuon.
Larex lang. Okay guys, thank you, thank you. And once again, good morning. Bye-bye.